So, hi guys! Welcome to my mini vlog! So, karon long break manamu, nag-decision me nga ato may mga haon sa bagong kantin. So, mo ka ni ako mga guys, koma mga friends, circle of friends, meet so Mo try ko ko yung nila guys, kay naman ko na i-free nga sabaw. Actually guys, na di nakita sa Facebook di ay nga na ay nag-vlog diri, diri, sa kantin na bago sa 8 building. So, mauni ang entrance sa kantin. So, pagsulod nako na ako, ni sa kung atubangan. Nindu ay ang bago nga kantin. O, ako mga friends. So, nagkuha na dahil magsudaan na Nya pa doon na sa among um, kuranan. Mahoday ni ang napilihan ako nasudan. gila Gilamay ni siya. Niya kanisa ang tinwa. tinua. Niya dere si Spaghetti. Si ati nagpansit siya. O oh, mo mga kauban sa linya sud sa production. Kanimo ni si Hart. Daghan pagitan ta kapilian ng sudan guys. And then I start naming of on so it's it guys <music> Yaka na guys, nahumanami yung kaon, talking-talking sa aming gamay. So maura na for today's video. Dala salamat guys. Don't forget to follow and like. Bye!